Okay, yan mga sir, oh. Mayroon naman tayong pasalubong, Honda Beat. Dahil ayaw na mag-start. Ayan, baba muna natin sa sasakyan. Ano yung problema nito? Pero wala naman check engine, di ba?
Nung sa TPS niya, nag-check engine niya nawala.
Sa TPS ng check engine.
Nawala rin naman. Pero, mga pala, manibela.
Kasi boss, para ano eh.
Nakalak.
Yung
Okay, baba muna natin mga sir. Kasi dating nagkaroon ng check engine, nagpalit ng TPS at naging okay. Tapos nawala na naman. Ayaw mag-start na naman. Eh, check muna natin. Ituro ko muna yung ano, step by step muna ng ano, pag-check. Kapag ganito kasi, obligadong ano, step by step muna tayo. Lalo na kung hindi natin alam kung ano yung naging problema nito or yung naging dahilan. Bawa muna natin. <clears throat> Eh, diretso na, pasok. Yan, pero iiwan na ito ni sir kasi anong oras na rin at alanganin. Yan, pasok na sa loob. Dito, dito, sa kabila. <clears throat> Okay, dito na. Okay. Yan, bali, tatlo kasi yung ating ano, ginagawa mga sir. Ito. Iniwan din. Ito yung dinala ngayon. At kanina, yung dinala din kanina yan. Yung PCX na yan. Mas malala yan mga sir. Ginawan ko din ng ibang video yan. Tapos check natin kung mayroon siyang check engine na nakalagay sa panel. Okay, check natin. Ito na yung susi. Ayan, wala naman siyang check engine mga sir. Tapos, pag on mo na ignition, tumutunog naman yung fuel pump niya. Ayan. Pero ititesting pa rin natin. Ang gagawin nyo dito mga sir, in case na ganito yung naging problema, check nyo yung gasolina, tapos spark plug, kasi wala naman siyang check engine. <clears throat> Tingnan muna natin. Itanggalin mo ito. Tapos, ito yung cover. Check muna natin. Kasi iiwan nito ni sir at pakita muna natin kung ano yung gagawin natin para malaman niya rin. Sa pinaka-importante mga sir, walang check engine.
Kapag ka mga ganito naman ang problema, maaaring sa fuel pump, mahina yung kanyang pagbato ng gasolina kasi may mga na-encounter din ako na tumutunog yung fuel pump kaso walang lumalabas na walang lumalabas na gas. Minsan nasa injector, barado.
Ito pa yung ano, bago-bagong spark plug.
Mga spark plug mo.
Luma, medyo luma yun pero wala pa isang taon yung spark
Sige.
Tanggalin tong
plug.
<clears throat> Ito lang. Ito lang, tatanggalin. Para ano, ma-check mo natin. Hindi, itulak mo natin. Diyan, ganun mo ito. Ano mo?
Ito ah. Nagigit ko nito.
Ano mo, no? Walay tornilyo. Yan, tanggalin mo natin yan.
Tinanggal ko na yung screw kasi yun, binuksan ko. Ito po yung screw niyan, tatlo.
Andyan. O, sige. Diyan na lang muna.
May tatlo.
Kaya, tinanggal mo natin dyan. Tapos dun sa cover ng fuel pump. At ayan, nagre-redondo naman siya. Tapos, check natin to. Tatanggalin natin to. Ayan, tanggalin natin yung hose. Tapos, i-on mo nga. <clears throat> I-on mo yung susi.
Tanggalin ko.
Yung susi lang, i-on mo lang.
Oh.
Ayan, malakas naman yung sirit nito. Kaya goods ito mga sir. Kaya ibabalik na natin. Goods to. Walang problema to. Pagka binara nyo yung kamay nyo at makikita nyo naman sisirit yan. Ibig sabihin, malakas yung pump natin. Kaya hindi natin pwedeng galawin yan. Sunod naman natin yung spark plug kung may kuryente.
Tanggalin ko.
Yun, sa kabila. Yan, check naman natin yung spark plug kung may kuryente. Yan, tanggal natin yung spark plug cap. Tapos, yan, i-on mo nga ulit. Tapos, post start mo siya. Okay, ayan, may kuryente mga sir. Goods yung ating wire. Wala siyang problema. Tapos, tanggalin natin yung spark plug.
Tanggalin.
Yan yung mga ano nyo, mga sir, ang i-check nyo muna bago kayo pumunta ng makina. Minsan din kasi, tulad kanina, meron kami ginawa kanina. Wala naman check engine at goods na goods. Walang problema. Tinulak lang hanggang dito. At nung pagka-check ko nga, pagka post start mo pa lang, nagkakalampagan na yung makina. Nung pag-check ng ano, pag-check ko ng langis, walang langis. Kaya sabi ko, eh, may problema to sa makina kasi nga may problema na yung pag-start niya.
Hindi kailangan masikat para magpalit ng
Yung pag-start niya medyo ano na, maingay yung makina. Ayun, sa full. Natuyo ng langis. Kaya wala siyang ano, pressure. Nag-lost compression na siya.
Yan, ito yung spark plug niya mga sir. Halos, ayan, wala na rin yung ano. At kunin mo yung spark plug dyan sa loob. I-testing natin. At syempre, bago natin testing muna, oh, patay mo natin yung ano, susi. Try mo nga padyakan. Padyakan mo.
Ang bago.
Ibabara ko yung daliri ko sa yung butas ng spark plug. Titignan ko kung malakas yung pressure. Sige. Ipa. Ipa. Sige. Sige. Ay, malakas. Okay, salpakan natin ang bagong spark plug mga sir. Check natin. Kasi malayo pa to si sir. Naic Cavite pa. May magko-commute pa uwi. Baliktad yung ano, spark plug cup. Ay, yung spark plug. Ayan. Ayan. Igpitan natin uli. Tapos pagka kuwan pa rin, ayaw pa rin, check natin yung injector. Kasi ito yung spark plug niya. Layo na nung gap. Gamos. Tapos, ayan muna.
Right?
Huwag mo ibalik yung kuwan. Okay, pandarin mo. Tignan natin kung aandar. Sige, bombahan mo. Bombay mo. Diyan sa padjak, medyo mahina. Bombahan mo yung ano, gas. Sige. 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 Aandar na. Sige. Sige. Ayan o. Ayan mga samandar. Sige pa. Sige. Huwag mong pipitawan yung ano ah. Hayaan mo lang muna. Hayaan mo lang muna. Hayaan mo lang muna. Sige, bumbay mo. Bumbay mo. Sige. Sige. Bitawan mo nga. Bitawan mo. Ayun, walang minor. Okay, balik na natin yung spark plug cap. Yan, balik mo natin yung spark plug cap niya mga sir. Padya ka mo nga. Try natin. Sige.
Ayan, maingay na yung ano.
Ingay.
Sa side bearing yan. Side bearing.
Very.
Side bearing yan. Yung ganyan. Hindi yan sa sigunyal ha. Kasi may isa tayong customer pala mga kanina mga sir na ganyan yung naging problema. Inoperan siya ng ano, ng sigunyal. Binaba yung sigunyal. Binaba yung makina.
Binaba lahat, pero hindi naman pala.
Oo. Hindi naman pala. Yan, mantra mga sir. Tapos kung pipitawan ha, i-try mo natin mag self-adjust dito. Pitaw mo. Pitaw na. Yan. Ayan, adjust natin. Dito mga sir, pwede kayo mag self-adjust. Kung sa tingin nyo, medyo mababa na yung minor nyo, adjustan nyo to paluwag. Kailangan dapat painitin nyo muna yung makina. Tapos dito nyo rin malalaman kung kailangan na bang linisan yung throttle body. Kapag ginagalaw nyo kasi ito mga sir, dapat tataas yung minor kapag linuluwagan nyo. Kapag hindi na gumagalaw talaga, pwede na kayo maglinis ng throttle body. Ito naman kasi tumataas naman kaya goods yan. Kilometer niya, 100 plus na. Ayan, goods na goods. Nagbabawas na ba ng langis to? Hindi pa. Nagbabawas na ng langis.
Ito, parang hindi ko nga alam kung babawas ba dyan kasi nagpalit na ako ng ano, ng sa may ano sa magneto.
Oil seal. Oil seal.
Tapos sabi daw sa head daw meron pa rin daw yan. Dito inayos na, kaso parang naglalangis pa rin. Ito yata daw ito.
Naglalangis pa rin. Walang kinala. Ay, yung sa ano yan, ha? Dito yan sa may kwan, pulley. Ayan yung naglalangis dyan.
Pero nagpalit na dito ng ano, ng gasket pati ano, oil seal.
Yung narinig yung lagapak doon sa panggilid mga sir, yun yung crankcase cover bearing natin. Kapag ganyan yung narinig nyo at pinagawa nyo sa ibang mekaniko natin o kapwa ko mekaniko mga sir, at sinabi sa inyo na sigunyal, wag po kayong magpapagawa agad. Pa-check nyo muna. Baka kasi mapagastos kayo ng malaki. Ayan, umanda na. Ayan, yung narinig nyo. Ayan o. Ayan. Ayan. Sa may side bearing yan. Side bearing na sinasabi ko, yung cover, yung dito. Yan ang dito. Ayan, maluwag na yan. Side cover bearing. Ayan, dyan. Ayan, okay naman na. Maandar na. Spark plug lang yung naging problema nito. Ito yung spark plug niya mga sir.
Padid na rin.
Eh, balik ka na.
Ibalik mo na yun. Ano sir, iiwanan mo pa?
Iwanan ko na lang para
Ano, itatap over na natin.
magkano po ang top over?
I-check ko muna. Kasi magpapalit tayo ng ano, ng block piston piston ring. Medyo may kamahalan kasi ang pisa ng Honda Beat. Huwag mo na ibalik kasi papatap overall pa ni sir. Medyo may kamahalan yung pisa ng Honda Beat. Sa block pa lang 2.7 na.
Magkano kaya?
Tapos piston 1,000. Mga halos papatak rin ng mga 6,000 ganyan.
Kasama niyo na rin ba yung ano, yung throttle body pati i-check ko?
Oo, oo.
Sige po, wala namang problema. Kaya nga na-expect ko itong mga
O sige, o, ganun na lang gagawin natin.
parang red ano na siya, back to ano, ay yung sinasabi yung pag ano, yung bini-break in ulit yung motor.
Oo. Kasi malaki na rin engine refresh. Oo. Oo, papalit tayo. Sige sir, ganun na lang. Ano, iwanan mo na, hindi mo na dadalhin. O sige. At least narinig mo yung ano, yung motor mo na walang problema sa kuan, sa compression.
Ano, compression.
Nagkataon lang talaga na may problema yun sa spark plug mo. Kaya hindi mo siya mapaandar. Yan.
Isa pa yan, yung pinaano ko yung ingay. Pati po yung nakita nyo parang may naglalangis, di ba?
Oo, sige, i-check natin yan.
Paki-check na lang.
Yung ano, kasi i-check ko pa yung nandoon. Siguro tawagan mo na lang ako uli. Kailangan ko muna kasi ma-check yung doon kung may tama ba yung bearing lang or yung shaft drive.
May pinalitan siyang bearing dyan, isa, yung taga Honda.
Ah, ah.
Napalitan naman na. Ang hindi na to, ano, meron daw parang
Sige. Yung bearing sa ano, sa may cover ang hindi napalitan dyan.
hindi niya napalitan.
Pero i-check ko muna yung shaft drive mo. Minsan nagkakaroon ng problema sa may shaft drive. Kaya,
Ang isa niyang ano, hindi napalitan. Di ba may parang marker to dito? Hindi napalitan pati yun.
hindi napalitan. O sige. O, ganun na lang sir. At least ayan, walang problema sa ano. Kumbaga, ang gagalawin lang talaga natin dyan, yung sa makina. Tapos yung mga tagas lang. Yan lang. O, sige sir. Okay na. Eh, try pa natin. Ayun o, start siya agad oh. Ayan, nag-charge na rin yung battery niya. Kasi kanina nalobat na. Okay.
Hindi natin kaya yun.
Ayan, ganoon lang gawin nyo mga sir kung sakaling nagkaroon kayo ng aberya, pinaka-importante na dapat step by step muna kayo mag-check. Check nyo muna yung gasolina ninyo, spark plug, tapos na-check nyo na yung lahat nun. Yung spark plug mga sir, dapat ang standard kasi ng spark plug natin, 12,000 km. Doon sa ano yan, sa manual niya, 12,000 km. Nagpapalit na dapat tayo ng ano, spark plug. Dahil nga pinoy tayo, hanggang tumanar pa, okay pa. Yun nga lang, pagka nagkaroon ng aberya na, sample niyan, at din natin sa iba, sasabihin sa inyo, lost compression. Kasi nga, si Honda Beat kasi mga sir, talagang totaling malambot naman talaga itong padyakan.
Lalo kung hindi pa sila sanay, yung mga ibang katulad ko mga mekaniko, kung hindi pa sila sanay sa mga ano, hindi pa gamay yung Honda Beat, talagang sabihin mo talagang malambot yung ano, o di kaya loose compression. Pero ito gusto. Yan. Talagang malambot naman talagang padyakan to. Yan. Ibara nyo lang din yung kamay nyo para malaman nyo kung loose compression. Ibara nyo yung kamay nyo, yung daliri nyo doon sa pinagtanggalan nyo ng spark plug. Ibara nyo doon tapos papadyakan nyo o di kaya ano, ay post start ninyo. Mararamdaman nyo naman doon kung malakas yung buga ng hangin ng binibigay ng ano, ng piston. Yan. So iniwan ni sir. Ayan, naparinig ko naman doon sa may-ari na umaandar na siya. Kaso nga lang gusto niya pa rin ipa engine refresh dahil nga malaki na yung kanyang kilometer. 100 plus na rin. Yan, nag negative 1 na. 100 plus na po yun mga sir. Kasi kapag inabot na yung ano, kilometer niya, talaga pong magne-negative. Yan, ganun lang gawin niyo mga sir ha, pagka ganito yung nangyari sa inyo. Okay, salamat, salamat.